Usap-usapan ngayon sa social media ang tila biglaang pagkawala ng ilang larawan sa Instagram ng aktres na si Julia Barretto kung saan kasama niya ang longtime boyfriend na si Gerald Anderson. Dahil dito, maraming netizens ang napaisip at nagsimulang maghinala na maaaring nauwi na sa hiwalayan ang kanilang matagal ng relasyon. Isa sa mga unang nakapansin ng pagbabagong ito ay ang mga taga-subaybay nina Julia at Gerald. Ayon sa kanila, dati-rati madalas magbahagi ng sweet moments ang dalawa sa kani-kanilang social media accounts, pero ngayon ay tila naglaho na ang ilan sa mga dating larawan nila bilang couple. Agad namang nagbigay ng mga reaksyon ang ilang tagahanga. Isang fan ang nagkomento, "Sayang naman sila. Akala ko sila na talaga ang endgame." Isa pa ang nagsabi, "Walang forever, totoo pala yon." May ilan ding nagbigay ng mas malalim na opinyon sa posibleng dahilan ng umano'y labuan ng dalawa. Ayon sa isang netizen, "She probably outgrew him. She's beautiful and smart, a full-grown woman now. It's normal not to want the same things anymore, including a relationship." May mga nagsabi rin na baka ang ugat ng problema ay ang kawalan ng commitment. Isang komento ang nagsabing, "Ayaw kasi mag-propose ni Gerald," saad naman ng isang netizen. Subalit may tumutol din dito at iginiit, "Nag-a-assume naman kayo na gusto na magpakasal si Julia. She's very liberated. Marriage might not be a priority. She's focused on her career and earnings." Hindi rin nakaligtas sa mga marites ang timing ng usapin. May nagsabing, "Is there a movie coming up? Is this just noise for promo? If it's real, it's sad. They've been together for years." Habang ang ilan ay nagsabing, "Kung totoo man, malungkot. Ang tagal na rin nila. Akala ng lahat, sila na talaga." Sa kabila ng mga haka-haka, nananatiling tahimik sina Julia at Gerald hinggil sa issue. Wala pa ring opisyal na pahayag mula sa alinman sa kanila na magpapatibay o magpapasinungaling sa mga espekulasyon. Patuloy namang naghihintay ang kanilang mga tagahanga at ang publiko sa kung ano ang magiging susunod na hakbang o paliwanag ng celebrity couple. Matatandaang sina Julia Barretto at Gerald Anderson ay naging magkasintahan sa kabila ng ilang kontrobersya sa simula ng kanilang relasyon. Sa paglipas ng panahon, nakita ng publiko kung paano nila pinatatag ang kanilang samahan sa kabila ng mga pagsubok. Kaya't hindi na rin nakapagtataka kung maraming netizen ang umaasang mali lamang ang kanilang mga hinala. Sa ngayon, nananatili pa ring misteryo ang totoong estado ng relasyon ng dalawa, at tila nakaabang ang lahat sa anumang susunod na post o anunsyo mula sa kanila. Hangga't hindi nila nililinaw ang lahat, mananatiling bukas ang mga espekulasyon, tunay nga bang tapos na ang kwento nila, o tahimik lang silang pareho sa ngayon? Ano ang sa inyo sa balitang ito?